Ha? Yung tipong hindi lang napagbigyan ni upline, nagtatampo na. Di ba? Eh, congratulations, hindi ka magiging successful. Bakit? Tingnan niyo to. Isa lang upline niyo. Kung ang upline niyo, tinutulungan kayo, congratulations. Di ba? Pero kung ang upline niyo, hindi kayo tinutulungan, mas congratulations. Alam niyo kung bakit? Tumayo ka sa sarili mo. Tumayo ka sa sarili mo. Bakit? Kaninong negosyo ba to? Sa upline mo o sa downline mo? Ah, sa upline mo? O sa'yo? Sa'yo. Hindi mo ito negosyo ng upline mo. Karamihan kasi ng mga downline, pinakialaman upline. O upline ha, mag-i-income naman ako, kita ka na naman. Upline, pakain ka naman. Income ako. Bakit mga ganon? Ha? Huwag mo pakialaman upline mo. Bakit? Hindi mo naman negosyo yan eh. Pakialaman mo yung downline mo. Saan ka makikita? Sa downline. Nakuha niyo po? Huwag kayo magtampo sa upline niyo. Pag hindi kayo sinuportahan, okay lang yan. Ibig sabihin nun, galingan mo. Pakita mo sa upline mo, pwede mo siya malagpasan. Diba? Ganun ang importante. Sabihin mo, upline, lalagpasan kita. Lalagpasan talaga kita. Ito na, nalagpasan mo na. Upline, nalagpasan na kita. Di ba? Sasabihin ng upline mo, sige, magpa-downline ako sa'yo. <laughs> Kuha ko ng account sa ilalim mo, di ba? <laughs> Bili ulit ako ng package. So, ano kaya importante po yun? Huwag kayo magtampo sa upline. Maliwanag po? Kasi yung iba kasi, hindi na ayaw ko na mag-enroll. Kasi yung upline ko, walang kwenta. Adi, huwag ka mag-enroll. Tapos pangarap mo. Bakit? Napakadaling maghanap ng downline. Nakuha niyo po? Ikaw, nagtampo ka sa downline, upline mo, eh maghanap ng iba yan. Nakuha niyo po? At ang sabi, cut na daw. O, di ba? Kaya, cut ko na. Basta tandaan lang po na to. Nandito kami, mga leaders, yung presidente natin, yung company, nandito kami susuporta sa inyo. Lahat tayo, pagtulungan natin to para matupad lahat ng mga pangarap natin sa buhay. Maraming salamat.